Matthew 16:24. Unya usa sa pagpasa ni Kristo daghan jud molutos, daghan mo persecute na ato mga eksod. Sa so, mao dinhi ang gitawa grupo sa Catholic Pentipinder San Pedro Chapter. Dia sa gitawa uh, dia unya Bogay na po ni Dere Sigigwale. More than 20 years na. Dito kami sa Diyan, mi sa Centennial Park na lang mi suga diha padayon gyud kay nasayod ni uh, nga ang tao dunay kalat mga matay matay ni kaliputana mga wala matay ni kaliputana at least sa patubang sa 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 Ginoo at suwelto ta kay moingon man ang Ginoo sa diyang buhi pagkabag giun sa manimo pagabit ang imong kinabuhi Kaysa kung magwalit ang kay kaysa kung kung igamit na so, sa wahinungdan, sa duga, sa mga bisyo, sa babae, yeah. sa unsapang pang pamagi na ito, gamito na panag, lako, kanang tulubagon na tumangal sa ginoo. Pero kung gigamit nato ito ng atong panahon, aron pagpalong, pagpalambo, pagpagpubo, diya sa espirituhanon atong kinabuhi, mas malipay ang atong ginoo ni ana Ah, Kaya kung mabotan tao, why kriminal. Kung mabotan tao, why kawatan? Kung amabotan ang, ang tao, walay tao na tungon. On sa hinungdan ng ang dahil kahit na pasad doon. nagwali sa maning ini? Why sa tao? Why nagpadlog? Mga managingon sa gitawag na gingon, natok, si Sikan Timothy, Chapter 4, Verse 4. Dagkogi ka mo kanunay sa pagwali sa minsahe. O sa ginoon, sa panahon, o piling panahon. Dahil mo ang panahon na ang mga tao pili na mamati sa maayong pagtulunan. O magpili na lang hinoon sila mga magtutudlo na magsulti kanila nila na uyon sa ilang gusto. O maunin na itabot na turun. Mauna nga kami sa among gitawag nato ito kapunungan sa Catholic ...kini nga organisasyon, doon na na'y gitawag na ito vidis, restado sa Security Exchange Commission. Bawal diri ito magbutang ka o gitawag na ito mga bangko, ...mubutang ka mga gitawag pa mga rally na eh. bawal. Na ano, maka-storm pa ka naman. Kunyakin na initay man niya, pwede naman yung mabuloton, O oh, ang ipasabot nga bawa akong mabutang ka pabang ku ti ni nga labisa akan na rally na ni ini nagitawag gitawa dato diri ni sabawal keng aluban maka tabang maka ayuk ini diha sa pagpalambo sa atong kalak. Kanwan na sang isstosize ang tao gibuat sa Diyos dili lamang lunlun lawas do na putse kalag nga kinahanglan niya at kimanod mabita mo ta domingo nganong sa may tuyo ining domingo day of the lord na by day of the lord dili ta sabat di wa ang risdi, ang tao motabaw siya sulot sa unong kaadlaw o mapahulay siya sa iyang lawas ng bulaton mga tabao, lonis, kaktis, pupulis, wibis, pernes. Pagka Domingo, mohatag siya panahon para sa ginoo gitaw. Kung sa may buwag di anak, nga nung no, mohatag siya panahon para sa ginoo, pagpalambo, pagpatubo, diha sa iyang espirituhanong kalat. Ngayon ang naisimba sa Domingo, huwag ang tanang ng mga Kristiyanos, nagkahiusa na ng mupuhulay sulod sa unong kaadlaw o anon paghatag at pagpauswat ang iyang kalat. O niya nga ano e, ba ni Adlaw sa ginoo di na ba noon patawali? E? Diba o sa na ito ang Gino, ang Gino sa itong Gino sa Kristo, panglaka ka mong sa Tibo Kalibunan, iwali e, ang maayong balita. O Gino ang tinunan, ang tanang katawhan. O saan na ito pag tinunan sa katawhan, kung ang gitawag na ito, uh, doon na may mupugong, i-persecute e, na dia sa itong gitawag na to, pagwali. Gani ang atong alandon ng presidente dati, sa diyang nasuko ang siya, sa diyang ibabagan ang raling niya sa Bustos, Pulacan. Kaya doon na ito, i na sa gitawag na to, sa A uh, sa atong Supreme Court, sumala sa atong konstitusyon, na batang ko sa guna sa karapatan na pahayag sa iyang gitawa at kaupalingon, labi na ka ng freedom of expression.